Buenos noches, damas y caballeros. Welcome to another of uh, the Vlogcaster uh, pre-recorded video because uh, we are recorded this a while ago because we'll be uh, busy tonight. So, as you have uh, noticed, in our previous vlogs, we made, uh, we presented to you videos, we presented to you facts, we presented to you analysis showing how deeply involved were the Dutertes in the e-sabong operation of uh, Mister Atong Ang. We showed to you video where President Duterte was expressing relaxed, reluctance to fight and, uh, and to uh, uh, destroy or to break up Atong Ang's Jueteng Kingdom, Jueteng Syndicate. And we said that that is very suspicious. Ha? Itong presidente na walang kinatatakutan ay takot na takot kay Atong Ang. So we made the conclusion that it could only be because kasama sila sa sa mga uh, criminal or illegal activities ni Atong Ang. And uh, yun nga, uh, do, sa isa sa mga video, sinabi ni Duterte na inaas, eh, embes buwagin niya <laughs> yung uh, Jueteng Empire ni Atong Ang, mas inassign pa niya si Atong Ang para tulungan o para mag-take control ng uh, Philippine uh, uh, Charity Sweepstakes Office at uh, para ayusin yung mga operasyon nito. Ah, kumbaga, embe, uh, embes kung, say, kung ang kaso ay rape, embes hinuli yung rapist, ginawa pang uh, ginawa pang teacher sa isang uh, girls school <laughs> ang rapist. Parang ganun eh. Ah, ginawa, ginawa pang ad, school administrator sa kumbento ng mga babae. Ah? <laughs> So, very strange and very suspicious nga. So, we uh, we said that this same uh, situation could have happened sa e-sabong kasi bakit binuwag ito ni Duterte, ha, in spite of the reports at nagka-senatorial hearing pa nga uh, ukol sa mga missing sabungeros, and yet uh, walang ginawa ang uh, Duterte government at binuwag ito uh, two months before ma-step down siya sa from power uh, in uh, June twenty twenty-two. First week of May lang niya binuwag for dahil daw against, it goes against uh, moral values <laughs> daw.
As if very nagi, suddenly naging very very moralist, moralista at naging uh, saintly si Duterte, ha? Pero only after uh, six years na wala siyang ginawa para para arestuhin or kasuhin si Atong Ang for his criminal activities, ha? Alleged criminal activities, uh, isabong, uh, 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 jueteng, ha? Illegal gambling operations, and also, ha? And also mga di umano, mga killings, ha? Perpetuated by the group of uh, Atong Ang, ha? Hindi lang sa isabong, marami pang ngayon lumalantad na mga alleged killings. So sabi natin, uh, Atong Ang could have been given free, free reign, ha? Parang siya na nga, ha? Naghahari, parang parang untouchable siya, naging untouchable siya sa time ni Duterte. So sabi natin, isang bagay lang ang uh, conclusion natin dyan, nakinabang ang mga Duterte. At sabi natin, hindi kaya ang uh, itong uh, isabong money, ito nagpipinance sa one hundred fifty million uh, a month um, uh, legal fees ni Duterte sa, sa The Hague, uh, where he's facing uh, charges of uh, crimes against humanity sa International Criminal Court. At sabi natin, ito kaya isabong money ay pinipinance sa sa sixteen lawyer, uh, impeachment uh, defense lawyers ni Sara Duterte, kung saan sinabi ng isang attorney Falcis na di umano ay uh, uh, nakatanggap ang mga law firms dito ng forty million acceptance fee at mga tatlong law firm ata involved dyan at ten million a month uh, kada law firm na legal fees. So uh, in this uh, uh, today, today uh, parang uh, at uh, yung nga <laughs> sa una, una sa previous vlogs pala, sinabi natin na hindi lang siguro si President Duterte nakikinabang kay uh, Atong Ang, baka pati yung mga anak niya, 'di ba? Kahit uh, we also made uh, another vlog dyan sa revelation or uh, sa expose ni former Senator uh, sa Antonio Trillanes, kung saan uh, nagpakita siya ng bank accounts na joint account ni Duterte at Sara, at lumalabas doon itong suspected drug lord si Sammy Uy, uh, di umano ay uh, nagbibigay ng uh, ten point six million uh, uh, pesos uh, uh, kay parte na sa drugs kay uh, uh, Missus Zimmerman, kay uh, Honeylet uh, Avanceña, the second wife eh, or the common law wife, and then si Sara Duterte, si Baste, si si Pulong Duterte. So sabi natin, ganun rin, ganun rin kaya ang sitwasyon sa e-sabong, kaya takot na takot na si Sara Duterte ilabas ang lahat ng mga ito sa impeachment trial. So in this vlog, mukhang uh, mukhang yung tanong natin, uh, we were just wondering, <laughs> mukhang yung tanong natin may kasagutan na. Ha? Kasi parang lumalabas, parang lumalabas. Stupid ka lang, stupid ka na lang kung hindi mo i-connect yung dots, kung hindi mo i-connect yung mga yung mga facts of the issues, of the issue at hand. Na kung saan na uh, lumabas na yung dating lawyer ni Atong Ang ay yan pala ang uh, ang present spokesperson ni Sara Duterte who was appointed I think uh, late last month lang or early this month. So parang dating lawyer ni Atong Ang na sinasabi wala na siyang relasyon kay Atong Ang. Pero sa dami-daming lawyer sa Pilipinas, I believe there are millions of lawyers sa Pilipinas, bakit hindi na lang ibang lawyer? Bakit kay Atong Ang? So ang tanong ng bayan, hindi kaya si Atong Ang ang nagbabayad ng uh, uh, ng uh, fee, uh, legal fees or professional fees ng spokesperson ni Sara Duterte na si Attorney Ruth Castillo? So, di ba? Di ba? Siguro mahina ka na lang talaga sa utak kung hindi ka gagawa ng conclusion na yan na may relasyon talaga si Sara kay Atong Ang. At uh, baka talaga gagaya kay Sammy Uy, may natatanggap rin si Sara kay Atong Ang. Ha? Pero pinabulaanan naman ito ni Attorney Ruth Castelo. Pero, you know, uh, it's too much of a coincidence na ganito ang sitwasyon na of all lawyers sa buong Pilipinas, alam naman niya na magiging controversial itong choice of lawyer niya na itong si Ruth Castelo unless naka, makakalibre siya dito. Kaya siguro uh, uh, kinuha niya ito. Ha? So, ipe-play <laughs> natin yung uh, itong bagay na tinanong kay uh, kay Attorney Ruth Castelo at parang nabigla siya. Halata, halat, halatang halata kahit lawyer, parang na uh, parang she did not see it coming. Akala nila hindi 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 malalaman ng mga reporters na siya pala ay once naging lawyer ni Atong Ang nung kinasuhan siya for plunder uh, along with former President uh, Pre- President uh, former President Joseph Estrada na na nakasuhan ng plunder for allegedly, ha? Allegedly pocketing, allegedly pocketing uh, or uh, hindi nag-turn over sa gobyerno ng uh, excise tax, ha? Na worth, I think, I believe, mga kwan ata one hundred fifty million, for which uh, na-impeach siya at uh, nakasuhan siya. Uh, kaya lang yung, si Atong Ang, ha, after na na natanggal sa pwesto si uh, one hundred thirty million pala, one hundred thirty million. Kaya lang ito si Atong Ang, after natanggal sa pwesto si uh, Joseph Estrada sa uh, in two oh one, tumakas itong si Atong Ang, ha, tumakas, pumunta sa Las Vegas at uh, doon siya nahuli, ha, in two oh six at uh, uh, after being arrested by U S authorities sa isang uh, gambling uh, uh, sa hotel sa Las Vegas, ha, uh, na-extradite siya sa Pilipinas in uh, two oh six, ha, at um, dito na nakulong nga siya, nakulong nga siya at uh, nagkwan siya, he he negotiated for a plea bargain. Kumbaga, uh, nag-negotiate siya na magbayad siya ng uh, daños perjuicios, part of the of the one hundred thirty million commission na kasi ang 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 tobacco ay dapat meron yan excise tax na tina-turn over sa gobyerno. Pero ang ginawa ni Atong Ang at ni, ni Joseph Estrada noon ay uh, binulsa nila yung one hundred thirty million at twenty-five million dito ay uh, napunta kay uh, Atong Ang. So nag-offer uh, si Atong Ang sa korte sa Sandiganbayan na ibalik ko yung twenty-five million at mag-testify ako laban kay uh, Joseph Estrada at uh, mag uh, mag uh, uh, sasabihin ko kung paano nangyari, paano ginawa namin yun. Kumbaga, binul uh, kwa niya, nag uh, trinaydor niya si Joseph Estrada at uh, he spilled the beans, ha? Uh, sinab, uh, kwan siya, binulgar niya sa gobyerno yung ano nangyari sa operations nila. Kaya later on, ha, in two in uh, two oh seven, he was set free, ha, after binalik niya yung twenty-five million at after nagtestify siya kay uh, Joseph Estrada ukol sa one hundred thirty million excise tax anomaly kung saan nakasuhan silang dalawa ni, ni Estrada ng plunder.
At ang lawyer niya, yan, itong si, uh, si Attorney Ruth Castelo na ngayon ay of all lawyers in the country, ito pa ang kinuha spokesperson. So tingnan nyo, tingnan nyo paanong reaction ni Attorney Ruth Castelo. Parang nabigla siya at parang hirap siya. Ha? For a lawyer, ha, parang hirap-hirap siya sagutin ang issue. Pa- panoorin nyo. And we thank A B S C B N for this uh, video.
Usec, actually mas personal to sa'yo kasi nililink ng D O J ang missing sabongero ngayon doon sa mga drug watch ni former President Duterte. And now you're serving the Vice President, the daughter of the former President, the Duterte, and you used to be the lawyer of Atong Ang.
Mm. Mm.
So, palinaw po nito, ma'am, kung ah, wala na ba kayong connection kay A A? Like, when was the time that you lawyer for him po?
Mm, okay. Uh, although, of course, I, I, I have said last week that this is really not about me, right? It's about the office of the Vice President and the President herself. But quickly, I will respond. Uh, Charlie Ang, Atong, uh, Charlie Atong Ang was my client in two thousand seven for the crime of plunder. And then, uh, we went on probation. We succeeded in seeking for probation, and he was a, he was given a two-year period. So in two thousand nine, I just got him, I released him from the Bicutan where he stayed. And then because he, uh, he was released because he already complied with all the conditions set by the probation officer. And, uh, as soon as he were re- was released from Bicutan in two thousand nine, that was the end of our lawyer-client relationship. He was never my lawyer again. We remained friends, yes, but, uh, his, his own activities, his endeavors, his own businesses, I had nothing to do with anymore. I have nothing to do with, uh, present day. Present day tense na lang, okay. No, I'm not involved in any of his activities from the time that he was released from Bicutan.
I'm sorry, uh, where's the Vice President right now? And uh, I believe she will be going abroad.
Yon, ha? Sabi niya, inamin niya, naging lawyer niya, lawyer siya ni Atong Ang. And then nung na na-release na si Atong Ang from Bicutan na in two thousand nine, na uh, nawala na yung lawyer uh, uh, lawyer, uh, counsel uh, client relationship nila. Kumbaga wa- wala na silang relasyon legally, pero they remain friends. So hindi wala okay, uh, we we believe, we give the benefit of the doubt kay Attorney Ruth Castelo, pero Dito lang, we, we cannot help but wonder uh, na ganon, ganon siguro kalalim ang relasyon not only ni President Duterte with Atong Ang, ni former President Duterte, at also Sara Duterte. Sara Duterte. That's why sa dami-daming lawyer sa Pilipinas, ha? Millions, millions ang lawyer sa Pilipinas, ito pa si Ruth Castelo ang kinuha niya. So hindi kaya ito dahil uh, makakalibre na siya dito dahil si Atong Ang na ang uh, ang sasalo, si Atong Ang na ang uh, ang sasagot sa gastos dito kay uh, Attorney Castelo. So yun, nagtatanong naman tayo, kayo sa tingin nyo, ha? Kasi it's too much, it's too much of a coincidence, ha? Dito rin nakikita natin na medyo either mahina lang talaga ang ang P R ni ni somebody should have warned her, ma'am, uh, we will in, we will uh, uh, inherit uh, the kwan the the uh, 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 we will inherit the storm dito sa <laughs> or or uh, a storm of attacks and criticisms will uh, shower down upon us dahil dito sa choice nyo of all lawyers sa Pilipinas para kunin nyo spokesperson, ito pa lawyer ni Atong Ang na ngayon ay nasasabak sa issue, ha, ng uh, ng uh, missing sabungero. So uh, unless may benefit si Sara dito, yun nga ang sinasabi <laughs> natin. Baka uh, pinili niya ito of all lawyers ay dahil makakalibre na siya dahil sagot na ang legal fees ni Atong Ang. So yun lang, yun lang ang pahabol na vlog natin na again to show you na yung pattern of connections talaga. Pattern of connection intertwining uh, uh, interest, intertwined na mga interest, ha, nagkaka nagkaka uh, nagkatali-tali na yung mga interest nila between the Dutertes and Atong Ang, ha? Kaya no wonder during the whole uh, uh, Estrada, uh, Duterte administration, uh, uh, Atong Ang uh, remained untouchable, ha? At uh, uh, wala siyang uh, he uh, very reluctant, as we showed you the video earlier, very reluctant si President, uh, former President Duterte to go after him. So yun lang po, yun lang po. And uh, ang unang uh, vlog natin dito sa issue na ito. And we will be following this issue through and through. Kasi marami po, marami pang uh, manganganak na issue dito sa pag, sa choice of spokesperson ni uh, ni Vice President Sara Duterte. So again, thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.